Yun, so magandang araw sa ating lahat mga ka-breeder. So dito na naman tayo sa panibagong episode ng ating vlog. So update tayo sa ating munting manukan. So nakapag-vlog na naman tayo dahil sa medyo may bakante tayong oras. So mamayang gabi pa yung ating trabaho. So ipakita ko sa inyo yung ating mga alaga mga ka-breeder, lalo na yung ating mga sisiw na native. So ito na mga ka-breeder. So ito na, update tayo sa ating mga alaga mga ka-breeder. So ito na yung ating sisiw. So kung naalala nyo, may isa tayo na nilagay sa incubator. Ayan, maliksi na oh, itong itim. Ayan. Ito. Bali, anim lang yan sila na normal na nagpisa. So yung isa, isinalang ko muna yun sa incubator ng isang araw. So yun, mabuti na lang at normal naman siya. Yun, bali pito. Sa siyam na itlog, pito yung napisa mga ka-breeder. So yung isa yung walang laman, tapos yung isa alanganin. Kaya <clears throat> nilaga ko. Medyo ano, malaki pa yung ano, yung dilaw, ano bang tawag doon? Yung yolk niya na naiwan. So maliit yung sisiw kaya hindi siya napisa. Ayan oh. Ang ganda. Ayan. Silipin natin yung iba nating alaga. So dito yung ano natin, mga pallets yan. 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 Yan, yung mga heritage natin nandito. Dito sila. Yan pala yung ano, nanay nila. Oh. Napaliguan ko na yan. Yan. Kaya para hindi na siya naghanap ng kanyang sisiw. Ito yung kelso natin, oh. Wala pa tayong available na ano, roster. Kaya dyan lang muna. Nagkakakak na, oh. Naghahanap na yan ng ano, lalaki. Yan. Ito na lang naiwan. So hindi na tayo nagpapapisa ng heritage. So <clears throat> kinakain ko na lang yung mga itlog nila. Yan. So araw-araw may nakukolekta tayo. So Ayan. Black Australorp, Caber, Brahma. Ano ta atin? Native na lang paramihin natin. Ayan. Ito yung talisay natin na may sugat. O, magaling na yan. Wala nang sugat yan. Lugon lang. Pina-recover ko lang yung kanyang mga balahibo. So okay na rin yan. Susunod, makapag-produce tayo ng sisiw niyan. 3 times winner pa naman yan. So ito yung siyamo natin, oh. Tinali ko. Winalay ko sa kanyang kulungan. Yan, oh. Oh, ganda ng tindig. Siguro mga 3 months pa lang to. Bata pa. Yan. So dito yung <clears throat> ano natin, oh. Yung Peruvian. So parang may sakit siya. Naglalaway. Sinubukan na natin ng Premoxil yan. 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 So dito naman yung upgraded native natin. So ito yung unang batch ng papisa natin na upgraded. Tatlo yan sila. So yung isa binigay natin sa ating kasamahan. Yan. So ito Rhode Island talaga. Kasi Rhode Island yung roster. Native yung ano, nanay. Kaya tapang talaga ang dugo ng Rhode Island. Ito, ang ganda ng kulay. Kaya iniwan ko siya. Oh. Yan. Okay naman siya. Maharot yan, oh. Ah. Yan. Pwede rin natin ano, i-upgrade sa mga ano natin balang araw. So hanggang dito na lang muna yung ating vlog, mga ka-breeder. So hanggang sa susunod na episode.